A few moments later. One eternity later.
Hi guys! Welcome back to my channel! Ayan guys, uh, for today's video guys, gaya nga ng sabi ko kanina, so meron tayong bagong i-unboxing. Unboxing tawag nito guys kasi nakabox at hindi ko pa nababu- nabubuksan. So ayan guys, actually guys, ano lang to, siguro kung mga two to three days, mga three days ko lang siya inantay guys, uh, after ko siyang na-order guys. So in-order ko to guys sa TikTok. So ngayon guys, samahan nyo akong i-unboxing natin ito kung ano nga ba yung laman nito guys. So guys, uh, sad to say kasi guys, uh, bali isa, dalawa, tatlo, apat, lima, panglima. Panglima ko na ito guys na gamit na in-order ko, na binili ko guys. Kasi yung mga previous ko guys na ganito guys, ay hindi gaanong mga, hindi siya kasi matitibay. So mabilis na ano, mabilis siya nasira. And then guys, ito na nga ngayon guys, nag-research ako ng nag-research sa TikTok guys. So ito, parang sa tingin ko is matibay naman siya kasi medyo ano naman yung presyo niya guys. So tara guys, samahan niyo ako guys. So buksan na natin to guys. So sa mga gustong umorder guys, ah uh, Uh, i-follow nyo ako guys sa TikTok account ko guys, uh, DaveLore nineteen eighty-three or Zion Proud O F W. Kasi ilalagay ko dun yung link kung saan ko siya nabili. Pwede nyo i-check out dun guys. Ilalagay ko yung link dun guys sa mga gustong umorder. Sa mga content creator dyan, sa mga YouTuber, mga mahilig mag-vlog, ayan, mahilig mag-video, tamang-tama ito sa inyo guys. Sa halimbawa, ayaw nyong nangangalay kayo na hawakan yung video camera nyo or yung cellphone nyo, kung ano man yung ginagamit nyo sa pag-video. So ayan, pwedeng pang steady to guys. So samahan nyo ako guys. Buksan na natin to. Ayan. Kanina lang ito dumating. Actually, ang bilis ng ano guys. Ang ganda talaga pag umorder ka sa ano sa TikTok kasi ano, ang bilis ng ano ng delivery nila. Tsaka mabait. Ang kagandahan guys sa ano sa TikTok. Mababait yung mga ano, yung mga riders, yung mga nagde-deliver. Ayan. So nakikita niyo na guys ha. Tran, tran. <laughs> Ayan. So no. Actually, inano ko talaga muna ito guys bago ko to chinek out guys. As in the research ko yung mga ano niya, yung mga ano bang tawag niyan, yung mga comments, kung maganda ba yung mga nag-o-order, yung mga comment ng mga nag-o-order, yung feedback ba. So ito guys, ayan. Kita nyo guys kung ano? Ayan. It's a tripod. So ayan, tripod guys. Tripod. So excited na ako guys makita kung anong itsura nito. Ayan. Yun. Ang ganda guys ng packaging niya ha. Bukod sa naka-bubble wrap siya, ang ganda ng boxing niya oh, ang box. Tsaka, ang nagustuhan ko nito guys, may sarili siyang lagayan. Ayan oh. May sarili siyang lagayan guys oh.
Ayan guys, sana nagustuhan nyo guys. Meron na siyang bag. Maganda yung packaging niya. Ang ganda ng quality nito guys. Ang ganda ng quality, promise guys. So, i-follow nyo na lang ako guys sa aking TikTok account. Uh, Dave Lore nineteen eighty-three, Zion, Proud F W. I-upload ko itong video na to dun, din doon. At ilalagay ko yung link. Guys, ilalagay ko yung link.
Sa mga gustong umorder, sa mga content creator dyan, walay, the best talaga to, promise guys. The best, promise. So, sana guys, nagustuhan nyo at nag-enjoy kayo sa vlog na to. Sana meron kayong natutunan sa mga gustong umorder. Ayan, thank you, thank you so much guys. Bye-bye! See you on my next vlog. Thank you!